Missing in action. Saan kaya nagtago si Justin Brownlee?
Mga ka-Hoopz, may malaking misteryo na gumugulo ngayon sa PBA at EASL. Saan nga ba nagtago ang isa sa pinakasikat at pinakamaaasahan na import sa Pilipinas? Si Justin Brownlee ay bigla na lang nawala at hindi makontak.
Ayon sa mga sources ng isang reputable news site, hindi makontak ng Meralco si Brownlee na dapat sana ay maglalaro bilang naturalized player ng Meralco Bolts sa EASL Home and Away season.
Dapat ay ipinagbunyi ang Dream Team Up nina Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson. Pero sa halip, dumating ang Meralco Bolts na walang Justin Brownlee. Nagdala na lang sila ng pangalawang import na si Ismael Romero at ang resulta, natalo sila sa Ryukyu.
Wala raw choice ang Meralco. Sinubukan na raw nilang i-contact si Brownlee pero walang response. Kailangan na nilang kunin ang kapatid ni RHJ, si Rahir Hollis Jefferson, para sa susunod na laro. At ang nakakapagtataka pa, hindi lang ang Meralco ang hindi makapag-contact kay Brownlee. Kahit ang mga officials ng Barangay Ginebra at ng San Miguel Corporation ay parehong walang alam sa kinaroroonan ni Brownlee.
Ibig sabihin, hindi ito issue ng pagbabawal mula sa Ginebra Management. Ayon sa Meralco official, may consent na nila ito bago pa man i-report online. Ang tanong, nasaan na nga ba si Justin Brownlee?
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na si Justin Brownlee ay nagkaroon ng health-related issues noong 2023? Oo, nagkaroon siya ng severe food poisoning at asthma attack. Also, na-flag siya sa isang doping violation controversy at hindi siya nakalaro ng ilang buwan.
Bagamat cleared na siya at nakabalik sa PBA, ang kanyang biglaang pagkawala ay nagdulot ng pangamba sa maraming fans. Sana ay ligtas at maayos lang ang ating minamahal na import.
Narito ang aking analysis, mga ka-Hoopz. Sa ngayon, ang sitwasyon ay puno ng hiwaga at legitimate na pag-aalala. May tatlong posibleng dahilan. Una, isang personal o pamilyang emergency na nangangailangan ng kanyang buong atensyon. Pangalawa, isang health-related issue na nais niyang panatilihing pribado. O pangatlo, isang communication breakdown or error lamang.
Ano man ang dahilan, ang pinakamahalaga ay ang kanyang kaligtasan at kalusugan. Sana ay magbigay ng update ang kanyang agent or manager sa lalong madaling panahon para mawala ang ating mga pag-aalala.
Kaya mga ka-Hoops, abangan natin ang mga susunod na balita. Sana ay ligtas si Justin Brownlee at magpakita o magparamdam na siya sa lalong madaling panahon. I-comment nyo ang inyong mga hula at mensahe ng suporta para kay Justin Brownlee sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA at EASL updates. Better late than never, mga ka-Hoops.